Isa ang patay sa pagpapakawala ng halos dalawang daang missile ng Iran laban sa Israel sa gitna ng tumitinding tensyon sa pagitan ng Israel at grupong Hezbollah sa Lebanon. Mahigit isang daang Pilipino sa Lebanon ang nagpalista na para makauwi. Ang problema, nakakansela ang mga flight doon dahil sa gulo. Saksi si J P Soriano.
Alingaw-ngaw ng sirena na sinundan ng pagsabog ang bumulabog sa mga taga Tel Aviv sa Israel kagabi. Magkakasunod ang mga missile na namataan sa ere. Sinalagyan ng air defense system ng Israel. Namataan ng mga rocket pati sa West Bank. At dinig ang alingaw-ngaw ng mga warning siren hanggang Jerusalem. Habang tila umuulan ng mga rocket, kanya-kanyang tago ang mga tao. Sumilong ang ilan sa mga tunnel at tindahan. Kita rin ang mga missile patungong Israel sa himpapawid ng Jordan. Galing ang mga missile sa Iran. Ayon sa State News Agency ng Iran, tatlong base militar ng Israel ang tinarget. Ganti raw ito sa pagkakapatay ng mga lider ng mga grupong kaalyado ng Iran, kabilang ang veteranong pinuno ng Hezbollah na si Hassan Nasrallah. Tugon din daw ito ng Iran sa pag-atake nila ng Israel sa Lebanon, kung saan nakabase ang Hezbollah, gayon din sa Gaza, kung saan layo ng Israel na puksan ang Hamas, nakaalyado rin ng Iran. Ayon sa Israel, mahigit one hundred eighty missiles ang pinakawalan laban sa kanilang bansa. Bukod sa air defenses ng Israel, nagpakawala rin ng interceptors ang U S Navy ayon sa Pentagon. Walang naiulat na sugatan sa Israel pero isang lalaki ang nasawi sa West Bank. Ayon sa Iran, tapos na ang kanilang pag-aksyon, maliban daw kung mag-udyok pa ang Israel. At kung magkaganon, mas matindi pa raw ang kanilang gagawin. Giit ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu, nagkamali ang Iran at pagbabayaran nila ito. Ayon sa Israeli military, kasama na ang regular infantry at armored units sa limitadong ground operations na layong sirain ang mga tunnel at iba pang infrastruktura ng Hezbollah sa border. Ilang oras matapos ang missile strikes ng Iran, nagpatuloy ang airstrikes ng Israel sa anilay Hezbollah targets sa southern suburbs ng Beirut sa Lebanon. May mga pagsabog din sa lungsod ng Tyre. Halos dalawang libo na ang patay at mahigit siyam na libo na ang sugatan sa Lebanon mula nang uminit ang tensyon sa border noong nakaraang taon. Sigalot na nagsanga mula sa giyera sa Gaza kung saan mahigit apatnapung libo na ang naiulat na nasawi.
Ang tensyon sa Lebanon, nasaksihan mismo ng mga Pinoy roon gaya ni Glenda.
Oh my God! No!
Yumayanig po talaga yung building po, kaya po pagka ganun po na ano, talaga pong mayanig yung pagsabog niya. Masisigaw ka po kasi magugulat ka. Kaya po bumababa po ako ng building, natatakot po ako.
Ayon sa Department of Migrant Workers, mahigit isang daang Pilipino ang nakalista na para mapasama sa mga ginagawang repatriation o pagpapauwi sa Pilipinas mula sa Lebanon. Ang problema, nakakansela ang mga flight dahil sa palitan ng airstrikes at rockets ng Israel at Hezbollah. Balak na ng gobyerno ng Pilipinas na mag-arkila ng chartered flight.
Should the air route be uh, impossible because pwede pong isarado nila yung airport doon sa Beirut eh, meron na po tayong alternative, no? Yung land route natin nakaready na going to Damascus, yung yate, yes. Meron na rin po kami kinakausap, no, na mga maritime vessel.
Para sa G M A Integrated News, ako po si J P Soriano, ang inyong saksi.
Mga kapuso, sama-sama tayo maging saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.